Umani ng samut-saring mga komento sa social media ang videong ito kung saan makikita ang isang lalaki na umano'y sinapian ng isang masamang espiritu. Kabilang sa komento ng mga netizen na baka nalulong umano sa illegal na droga, habang ang iba naman ay naniniwala na sinapian talaga. Dahil dito, hinanap ng Brigada News Team ang gwardiya na mismong tumulong sa lalaking nasa video. Nakilala namin si SG Domingo Magdato, security guard ng NDFI sa Alunan Avenue nitong lungsod ng Koronadal. Ayon kay Domingo, Lunes umano nangyari ang insidente kung saan patapos na ito sa kanyang duty alas 11 ng gabi, isang binata ang lumapit sa kanya at humingi ng tulong dahil hinahabol umano ito. Ngunit hindi naman ito nakita kung may humahabol sa binata hanggang nagsabi ito na hindi nakikita ng normal na tao ang humahabol sa kanya. Dahil dito, tinanong ng gwardiya kung masama o mabuting espiritu ang humahabol sa kanya, ngunit bigla na lamang itong bumulagta sa sahig at namumula ang mata hanggang ikinagulat naman ng gwardiya na tila'y lumutang ang buong katawan ng binata at nagsasalita umano ng di maintindihan na lingwahe at doble din ang lakas sa normal na tao.
Sa pagtuo, gulpi lang nga nagtindog, nga nagkisay siya nga daw isa ka kawayan nga gintumba lang diretso. So maayo na lang kay nasalo ko. Kay kung wala ko nasalo, naigo gid ang siguro ang iya nga ulo sa pirtahan sa amon diri nga kwarter.
Dahil sa insidente, agad itong humingi ng tulong sa isa niyang kasamahan at dito na kumuha ang mga ito ng asin at bawang, ganon din langis sa may basbas ng holy water at dali-dali namang ipinahid sa kamay, ulo at paa ng nasabing binata. Makikita naman sa video na matapos ang ginawa ng nasabing gwardiya, may lumabas na usok sa bunganga ng binata at dito na ito unti-unting bumalik sa normal.
Ginpangamuyuan ko sa Ginoo nga Ginoo, ihatag sa iya ang banal nga Espiritu Santo, halin ka demonyo sa lawas sang bata nga ini.
Agad namang rumisponde ang ambulansya ng Red Cross at tiningnan ang binata kung saan nakita nilang normal na ang sitwasyon at nakakapagsalita na ito ng maayos. Dahil sa insidente, nagdesisyon na lamang ang mga ito na ihatid pa uwi ang nasabing binata. Pinabulaanan din ni Domingo ang mga alegasyon na baka nalulong umano sa masamang bisyo ang binata dahil ayon sa kanya, iba umano ang nakadroga kumpara sa sinapian base na rin sa kanyang mga karanasan. Yan ang ulat. Ito si Brigada Jed Sibanes Gape in the heart of changing lives. Brigada News.
Hello mga KaFaith! Welcome again sa ating vlog. My name is Brother Adrian Milag and today pag-uusapan natin itong viral video na to kumalat sa social media regarding sa isang hinihinalang binatang lumutang. Sabi dyan sa video na yan, yung binata na yan daw ay sinaniban ng masamang espiritu.
Alam nyo mga ka-faith, medyo sensitive itong video na to, kaya let's tackle this with discernment at alamin natin ang Catholic teachings about this. Kasi marami sa akin ang nag-tag, nag-send ng viral video na yan tungkol sa binata na yan. Tinatanong nila kung totoo daw ba yan, legit ba yan. Kasi alam nyo, nung pinapanood po natin yan, nakikita natin na talagang makita mo yung parang lumutang talaga yung binata. Hawak-hawak lang siya, may dalawang lalaki lang na humahawak sa kanya. Nakita natin talagang nag-levitate yung binata dyan. Alam nyo, sa ating pananampalatayang Katoliko, sa ating Catholic Church teaching, actually, di ba sa ating vlog, makikita mo na marami tayong ng mga na-interview na mga exorcist priest at na-tackle yung mga ganyang topic tungkol sa demonic possession, yung mga levitation na yan, yung mga sanib-sanib na yan. So, hindi bago sa atin yan. Pero pag-usapan natin, magbigay tayo ng komentos at catechism tungkol sa pangyayari na yan. Kasi sabi dyan, yung guard daw na parang nag-handle dun sa binata na dyan ay nag-perform siya ng deliverance at nawala daw yung sumanib dun sa binata. Alam nyo, sabi sa Catholic Church, may guidelines tayo pagdating sa demonic possession at mga preternatural event. At ayon sa Catechism, totoo ang existence ng mga demonyo na pwedeng mag-influence sa mga tao. Ay sabi nga sa 1 Peter chapter 5 verse 8, maging alerto at focus, ang inyong kalaban na demonyo ay nagmumundo-mundo, naghahanap ng mabibiktima. Alam nyo, sa history ng Simbahang Katoliko, marami tayong mga santo, Catholic saint na nag-deal din sa mga ganitong kaso. Like si Saint Benedict, di ba? Yan talagang nakipaglaban niya sa demonyo. At alam naman natin yung Benedictine medal na ginagamit ng mga exorcist priest na very effective sa pagtaboy ng mga masasamang espiritu. Yung mga medal, di ba, ginagamit nating mga laiko, di ba, pinapabless pa natin yan, mga sacramental na yan. And also, si Saint Michael the Archangel na kilala sa pagiging warriors against evil. Di ba sabi nga dyan na nag-perform daw ng deliverance yung guard na nag-handle ng doon sa binata. Marapat na tinanong ko si Father Randy Valenton kung may authority ba yung guard na gawin yon. Sabi naman ng guard, nag-perform siya in the name of Jesus. Tinanong ko yon kay Father Randy Valenton. Alam naman natin na si Father Randy ay naging dating assistant po yan ni Father Gary Thomas na kilalang exorcist priest sa Amerika. Alam nyo, sabi niya sa akin, sa deliverance daw may dalawang klase yan, yung supplicatory at imperative. Sa case daw nung guard sa video, wala siyang authority sa nasapian. Take note, wala siyang authority dun. So, pwede siyang gumamit ng supplicatory deliverance. Wala siyang authority, pero pwede siyang gumamit ng supplicatory deliverance. Ibig sabihin, humihiling siya kay Jesus na utusan ang masamang espiritu na umalis doon sa binata. Ang tawag doon, supplicatory deliverance. Okay? Pero hindi lahat ay pwedeng gawin yan, ha? Please be cautious sa paggawa nito. Hindi kayo yung parang, oy, may sinasaniban, gagawa ko na, ay magpe-perform ako ng deliverance in the name of Jesus. Okay, mag-iingat po tayo doon. Maging cautious tayo doon. Dapat tayo maging prepared spiritually at wala tayong mortal sin. So palagi tayo dapat nasa state of grace. Pero kung meron kang kasalanan, kailangan natin mag-act of contrition bago tayo mag-attempt ng supplicatory deliverance. At meron din namang imperative deliverance. Ito yung usually ginagamit ng mga authorized exorcist ng simbahan. Ito ay direct command sa demon to leave in Jesus' name. Ang faith at prayer ang ating kalasag laban sa kasamaan. Ito yung panangga natin pagdating sa mga masasamang espiritu. Alam nyo, meron tayong mga santo na nagpakita ng lakas ng kanilang pananampalataya sa SpiritualWarfare, tulad ni Padre Pio at ni Saint John Vianney. Di ba? Talagang takot na takot sa kanilang demonyo. Kumbaga makita lang sila, presensya lang nila, talaga nag-aalisan ng demonyo because of their PrayerLife, because of their faith to God. Huwag din po nating underestimate ang power ng rosary. Very powerful ang rosary, alam naman natin yan sa lahat ng mga na-interview natin ng mga exorcist priests. Talagang they attest yung power ng rosary. Yung marinig lang nila yung pangalan ni Mama Mary, talagang nanginginig na ang mga demonyo. At marami din mga powerful prayers, iba't ibang prayers for protection tulad ng Saint Michael Prayer na lagi ko din yan dinadasal. Kaya nga, I highly, highly suggest na meron tayong getong handbook, yung CatholicHandbook of DeliverancePrayers by Father Jose Syquia. Nandito yung mga prayers, mga supplicatory prayers nandito na pwede natin gamitin in times na tingin mo na you are under attack, na kailangan mo for protection. At yung Saint Michael Prayer. At mga ka-faith, lagi ko din paalala sa atin na we should always exercise yung discernment. Pag may mga ganyang pangyayari katulad ng nangyari dyan sa viral video na yan, ay kailangan natin konsultahin ang mga spiritual advisors pag may nakiklaim ng mga ganyang preternatural or supernatural event. Kasi mahigpit ang proseso ng simbahan sa pag-i-investigate ng mga ganyang pangyayari. To wrap up itong vlog na ginagawa natin tungkol sa video na yan, kailangan natin itong lapitan with balanced view na align sa ating Catholic doctrine. Ang ating pananampalatayang Katoliko ang ating gabay at kalasag, especially when times of confusion. Kaya tapusin natin ang vlog na to with a prayer para sa guidance, wisdom at protection. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's pray the Saint Michael prayer. Saint Michael the Archangel, defend us in our hour of battle. Be our safeguard against the wickedness and snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray, and you, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast Satan into hell, and with him all the evil spirit who wander through the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So mga ka-faith, maraming maraming salamat for always tuning in dito sa ating mga vlog at maraming maraming salamat sa inyong mga dasal at inyong mga support sa ating ginagawang apostolate. At muli, nagpapasalamat ako sa nag-sponsor sa ating mic at dito sa ating external hard drive na sobrang malaking tulong to sa ating ginagawang apostolate dito sa pagre-record para mas mapa-improve pa natin ang ating ginagawa dito sa ating YouTube channel at sa ating ginagawang social media apostolate. And thank you so much mga ka-faith. See you again. God bless. I invite you to be part of my supporters group, to be part of my Patreon group. Ano ba yung significant nito when you become part of my supporters group? Alam nyo, lahat ng ginagawa ko dito sa social media, itong ministry na ginagawa ko, lahat to ay merong cost. Okay, pero lahat ng napapanood nyo ay libre. And I'm grateful na gawin to every single day of my life. If you will be part of my supporters group, ay matutulungan nyo ko na patuloy natin na magawa itong mga ganitong klaseng program. You can help me produce this kind of content at makapag-interview pa tayo ng mga kilalang Catholic speakers at pwede pa tayo maka-reach out sa maraming mga Katoliko and even non-Catholic friends. If you become part of my Patreon group and be part of my supporters group, matutulungan nyo ako. Kaisa kita dito sa evangelization na ito. Good news mga ka-faith, if you will become a gold membership of my Patreon group, magkakaroon ka ng 7-day free trial. Okay, kung sa tingin mo medyo nag-aalinlangan ka na mag-join ng Patreon group, so pwede mong itry yung 7-day free trial as gold membership. So libre yan, walang charge yan. Anytime before yung 7 days, pwede mo yang i-cancel yung subscription mo para hindi ka ma-charge niyan. So i-cancel mo lang yan kung sa tingin mo na hindi mo feel yung mga exclusive content na Nakita mo sa loob, okay? Kasi ano bang mga benefits nito pag naging part ka ng aking Patreon group ay meron kang mga early access sa mga nagagawa kong interview dito sa ating blog at mga content na exclusive sa ating mga supporters group na dyan lang sa Patreon group nyo yan mapapanood. Okay? So, kung para maka-access ka, ngayon din, ay maging gold membership ka at magkakaroon ka ng 7-day free trial. At kung hindi mo nagustuhan yung mga na-consume mo, before 7 days, pwede mo yung i-cancel with no cost. At the same time, na-consume mo yung mga content na nandyan sa loob ng ating Patreon group. Pero if you feel that God is calling you to support me in this ministry, ay tatanawin ko yan ng malaking utang na loob. And I'm so grateful and thankful for your partnership in this online evangelization. Okay, so ang details mga ka-faith, if you want to get access to this 7-day free trial, okay, ng ating Patreon group, ilalagay ko yung details sa video na to or sa baba ng video na to. Click mo lang yun, okay? So, thank you and God bless.
So that's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.